Hello, hello mga taga Sudapin. My God, usmon ako ni siya og post kay gipost na magud ako ni siya no nga nay mga kanta-kanta usa dihang nangayo magbahin ang copyright do. Atuan na lang jud ni siyang i-voice over. So kaning panghitabuan niya hitabo ni siya atong May four gahapon Sabado nga adlaw. Kay na ni siya nahisgot-hisgutan nga mga lakaw pero wala pa dayon na dayon kay naa pay mga kakulian ba nga kanang giuna pa gyud ba or mga lakaw nga mas i- giuna pa kay sa aning paglaag diri sa waterfalls. Pero hagbaya ra jud kaayo ni nga gisabot-sabutan. Unya wa gyud na dayon pagkaugma dayon kay nganuman ulan kaayo. And of course adlaw Sabado natuloy na gyud siya. Abi mangin among dili matuloy-tuloy kay sayo man kay nag-P M si Mads Lisa nga di na daw madayon kay yun ani ana ana unya ana po ko okay way problema, wa man gyud problema basta di madayon kay naman gyud mas unang pa nga kanang mga importanteng mga butang nga unahon. Pero gibawi sa dayon siya nga oh go na kay naa daw ang kanding et cetera et cetera ang mga tao nangabot na oh so go ra na. Huy, yes, dayon ang answer. Uy, sa pay answer ana nga mura man gipangita. Laag is lifer ba sa mo ano? Kay dala man mo ding pasalamat og padugo sa ilahang bag-ong motor ni S D C O. Timing na lang pud kaayo kay na double ang kanang celebration o. Or nadoble ang rason nga nung mga ligo gid mi diri sa waterfalls. Kani nga waterfalls na inganyo ra gid mi nga mangadto diri kay nakit-an man gud namo ni sa vlog ni Rich Marsh. Mm. Local vlogger po na siya diri sa Kidapawan City. Unya gwapo kay pagka-cater sa iyahang video ba niya. Mo nang ha, nainganyo dayon mi o, di ba? Na-amaze kay mi kay duol ra man di kay niya. Wa jud mi kahibalo nga naa day existing nga ingon ani nga mga falls diri sa Kidapawan nga duol ra sa mua. Kani di ay ang Twin Falls. Situated ni siya sa Barangay Indangan, sakop paghapon ni sa Kidapawan City. Sa Sudapin mo mga gi, duol ra gyud kaayo, mga twenty minutes ra gyud ba ang biyahe. Nakurat jud ko kay huy, ngano wala may nakaingon sa mua ani sa una pa nga ganahan man gyud kay may mga ligog waterfalls, pero karon lang jud mi nakabalo nga naingon ani kagwapo nga waterfalls duol ra. Unya asay sa gwapo kay nga waterfalls, gwapo pud imong mga kauban, nindot pud imong feeling kung sila imong kauban. Unya lingaw. Kanang mga simple banding-banding nga kanang gura ura-urada. Walay keme-keme, walay arte hay. Mao jud akong pinakaganahan nga kauban kapag laag ba kay kanang wa gani arte niya kanang go lang nang go. Kung unsay na mao na na unya spontaneous ba kanang walay dull moment nga basta sila imong kauban. Syempre mo na mga kauban ako, mga taga Sudapin gud na ano. Anyway, para man gud sa ako ano maskin unsa og asa man na imuhang lakaw basta imong kauban ganahan ka. Huy, mao na ilabaw kaayo nga importante sa tanan. Kay tinuod man jud kaayo ano kanang feeling gani nimo nga kanang bisag asa ka pa, mahimo gyud ang espesyal basta imong mga kauban espesyal para sa imuha o ganahan pud sa imuha. Normal. So kani mga puntuhan no kay nagbanding-banding na gyud nagistoryahanay. Ang uban nangaligo na og una, ang mga bata na na dito sa ibabaw kay namoy po yung mga portion dito nga medyo lalom-lalom. Unya, naapoy ka na murag swing-swing gud nga bitay-bitay sa baging. Wala lang gyud ako siya na videohan kay na busy po kog ligo-ligo og nag-film-film po ko sa akong sarili dito atubangan gyud sa busay. Wala pa man gani ko nakipag-istorya-istorya ani sa ilaha o. Bilin lang jud ako ang akong cellphone kay para makuha na ako ang mga moments together nila. Kay dapat lang man jud nato na i-film no kay ngano man dili man ta kabalo kung kanus ta makabalik og dili na pud ta kasigurado nga kanang parehar gyapon ang mga tawhana imong makauban inigbalik nimo sa isa ka lugar.
Di ba? Lagot kay lang gyud ang panahon ba kay kanang di gyud makisama kay kaning mga panahon na ni manag hapit na gyud nimo taligsik. Hapon-hapon naman pud gud mi nianhi dinhi kay abi man gud namo ganang dili mo ulan. Sus, isa pud sa pinaka ganahan ako aning laagan ni kay daghan kay pagkaon. Ay, of course, courtesy gyud na sa among S D C nga pinalangga. Og of course sa ako ang kumare nga pinakagwapa kanang nakaputi diha oh. Shout out ko ha. Kani gyud mga istorya ini magtapok-tapok na no kay halo-halo na gyud na or mix-mix na gyud na kanang mga topic na ay atik-atik, na ay tinuod, na ay mga plano, na ay mga sungog-sungog, na ay mga joke-joke ug uban pa. Basta ang importante, lingaw ang tanan. Oh, kita man tong pinakagwapo nga nagtanaw-tanaw sa kamera, mo to si S D C or si <laughs> Shiran de la Cruz. Og wa kaila sa S D C, mo siya si Shiran de la Cruz. Pero og taga Sudapin ka, og kinsa may di kaila na niya. Kaila jud kayo sa iya ha eh, kung taga Sudapin, pero kung dili, eh, introduce na ko eh. Way laing pinakagwapo, pinakabuotan na mo nga barangay kagawad. Og sa wala nakabalo, para mailhan ninyo nga kanang nilingaw mo kauban ang isa ka tao kanang mga panahon gud nga makalimot ka unsa na orasa ay og dili nimo ganahan ang imong mga kauban kay matingala jud ka kay perti jud dugay <laughs> ang oras. Masuya ka niya, maglagot ka ba kay di ka kabalo unsa man ni nako pag exit uy nga di man ko ganahan ani akong mga kauban. Pero og lingaw ka aw makalimot jud ka unsa oras, moingon ka, hala, gabi na lagi, dali ra sa oras oy. Of course, di pa nato nakalimtan og shout out atong mga parinti dinha sa Atiwawa, of course si Wow Chichit, of course. Join join forces kini pangaligo diri sa Busay oy. Going back sa dull moment o kanang same na gud atong lalaki nga nanguyab sa imuha sa una niya, abi nimo ganahan ka niya pagkuyog ninyong duha kay <laughs> wala ka ganahi. <laughs> O, di ba? Naglisod kag exit. Ay, na na lang gud, pero kung crush nimo imong kauban, agay, matingala na lang ka kay hapal. Dali ra bas oras oy. Nahuman naman. Human na ang adlaw, maski naay sakyanan gusto gihapon magbaklay kay para sa madugay jud ni makauban nimo siya. <laughs> Agoy, ikaw na no. <laughs> Oh, remember nimo, those were the days, di ba? Hoy, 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 abangers pa ako ang kanang video hang atong ako ang film gikan sa Sudapin hangtod diri sa Busay. Coming soon pa to, unya pa sigurong gabi eh, ako ano to i-upload. Kay aron na gid mo better og complete context kung paano mo makaabot dinhi. Ana ba? Para makita pud niyo ang status sa mga kadalanan padulong diri. Uy, o di ba? Kita kayo diri sa mga ebidensya sa mga naong sa mga tao diri nga nalipay yun kayo <laughs> nga naa diri. Ang banding-banding ba nga kanang sulit kayo. Kaso lang ning ulan lang jud ni pagkahuman ani mga human mo pama, pangaon. Sayang gani kay kay wa na ko na videohan tong mga panahon nga mga muraming mga basang sisiw. Pero okay ra kayo, enjoy wa gyud may pakialam sa ulan. Di ni matibag sa ulan oy. O gid klarong pangaligo kay kung ang uban nga ni uban diri kay maglingkod-lingkod lang aw. Nya walay plano nga maligo, nakaligo jud ha <laughs> kay naulanan man. <laughs> O, abangan niyo ang akong video niyang gabi ha. Kay to be continued kayo ni. Bye.